Mayroong pinapatingnan. Ito guys. Uh, mini amp. Bass power amp. Yan guys, mayroong twelve, twenty-four to twenty, on off, on off sa light. Ah, hindi kasi mapatunog ng may-ari. Bagong-bago ito guys, nabili sa, ano, sa online. May karton pa nga siya eh. Ah, susuruin ko baka may mali lang yung kabit niya dito. Ah, mukhang may mali nga. Ito. Ah, dito sa nagkabit na speaker. Ah, dapat dito sa kabila. Ah, buti nga siguro hindi nasira ito. Pero sa ngayon, ah, yun nga, ah, wag na tayong sayangin yung pagkakataon. Ah, suruin ko ito maigi kung malakas nga ba itong ah, mini amp na ito. Ah, ito na kasi ang nauso ngayon. Ah, napansin ko ang daming bumibili nito. Ah, ginabi, ginakabit sa, ano, sa mini videoke, sa uh, sasakyan. Ito guys, sa kanyang ano, ah, Bluetooth receiver. Ito guys, may kasama na itong U S B. Ito, yung T F. Ah, meron na siyang F M radio. Ito yung kanyang board. Ito yung regulator niya, yung supply sa kanyang ano, ah, board dito sa Bluetooth. Ito, ah, seventy zero five. Ah, madalas nakikita ito sa mga portable speaker, yung ganito. Yan, ah, marami na akong na-repair kasi na ganitong klaseng board. Kaya lang, ah, dito tayo sa kanyang power supply. Ito lang guys yung kanyang power supply, ah, D K one two five. Ah, wala siyang kaibahan sa power supply ng isang D V D. Pero pagkalam kong D K one two five, wala yan ano, ah, wala siyang auto coupler na kinakabit. Ah, mayroon din. Ah, mayroon pala itong auto coupler. Ah, nakita ko kasi sa mga D V D pag D K one two five, ah, wala siyang auto coupler, ah, maliban na guys sa ano, sa kadalasan kasi ang ginagamit sa D V D yung power supply eh two two A. Pero dito eh D K one two five. Ah, magkaiba sila ng ano niyan. Ah, na-try ko nung araw yan. Ah, magkaiba sila ng two two A. Pero yung kanyang pin sa baba, yung paa niya, ito. Halos magkaparehas lang siya, pero hindi siya pareho pag eh, kinakabit mo na siya.
Ito yung kanyang kapasitor. Yan. Ah, may rated lang siya na ano. Ah, hindi natin makita. Ah, maaaring twenty-five volts yan na nakatago siya. Ah, meron pa lang isang rated na thirty-five volts. Ito, ah, bali ano lang ito, ah, calculated lang siya na three amperes. Ito yung kanyang ano, ah, amplifier I C. Burado pa yung pangalan niya. Parang takot yata kopyahin ito. Yan, no. Burado siya. Kung baka sa ano eh, sinasadyang burahin. Yan, no. Ha, wala siyang pangalan. Ah, sa dami ng kanyang paa, sa tingin ko ano yan. Ah, two channel yan. Maaaring naka-bridge yung nandito sa kanyang speaker or maaaring dito sa kanyang tweeter, naka-bridge din siya. Kaya medyo malakas din siya kung titingnan dahil nga naka-bridge siya. Pero uh, yun nga, uh, may limit lang yung kanyang power nito. Dahil nga yung kanyang power supply eh, rated three amperes lang siya. <laughs> Kung tutusin, napakaliit siya na three amperes.
Inabangan ko dito sa kanto.
Ah, uh, testing natin ito guys. Uh, maaaring may mali lang yata yung pagkakabit ng kaibigan natin ito. Ah, Ilonggo din yung driver ng jeep. Ito. Ah, dito niya kinabit yung kanyang speaker, dapat dito sa kabila. Eh, sa ilaw yan. <laughs> Dito nakakabit yung kanyang <laughs> speaker. Ah, testing natin to. Dito natin kinabit yung ano niya, speaker. Ah, on natin to.
The Bluetooth device is ready to pair.
Ah, naka-maximum pa. Ah, susukatin muna pala natin to guys, yung supply nito. Yung actual voltage niya. Tingnan natin kung gaano kataas yung supply nito. Ito guys. Ah, uh, meron siyang nineteen point four. Kita ba? nineteen point four. May tumatawag pa sa ating cellphone. Yan, actual voltage niya nineteen point four.
Testing.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Ah, sa tingin ko guys, ah, based sa kanyang structure sa pyesa sa loob, ah, bunutin muna natin. Ah, ang pwede natin iloload lang dito eh, siguro nasa ano lang, mga forty, forty to one hundred watts. Ah, mataas na katutusin yung one hundred watts, lalo yung mga original speaker. Ah, based sa kanyang structure, ah, hindi tayo pwede mag-load dito guys ng mga two hundred to fifty pataas na speaker. Dahil based sa kanyang structure, ah, siyempre kaya niya paganahin yan. Yan lang nga, ah, yung long term, ang ibig sabihin eh, sa unang arangka o sa unang minuto, oras, okay pa siya. Pag nag-load tayo ng mataas na speaker, ah, siyempre guys, ah, malakas uminit ito guys, yung kanyang I C. Ah, maaaring pipiyok ito kung mag-load tayo ng mas mataas pa sa two hundred watts. Lalo na kung pag tinesting natin ng mga more than two hours o three hours <laughs> ng tugtog na sunod-sunod. Ah, siyempre guys, sa video okay, hindi naman tuloy-tuloy yung tugtog sa video okay. Pero yung mga ragatak na sound, ah, tingin ko hindi to aabot ng kalahating araw pag nag-load tayo dito ng mataas na speaker. Ah, ulitin ko ulit, ang maaaring pwede load natin dito siguro, ah, based sa kanyang structure. Ah, ulitin ko ulit, maaaring baka nasa forty lang ito to one hundred watts. Pag lumpa-, lumampas tayo rito, medyo parang, ah, alanganin. Baka hindi tatagal itong unit na ito. Hanggang dito lang muna siguro eh. Sana may nakuha kayo ng kunting idea dito sa, ah, mini, mini amp. Ah, ito na kasi ang nauso ngayon. Ah, yung comment ko eh, based naman sa aking ano yan, ah, pag-analyze sa kanyang circuit. Actually na kailang gawa na rin ako nito sa mga ganitong portable speaker. Ah, yun nga, maliit na speaker lamang kasi mababa ang watts lamang ang ginagamit sa ano nito, sa mga portable speaker. Ulitin ko lang, ah, hanggang dito lang muna siguro.